Magandang umaga po mga bro Igan. Ah, namisa po yung aking manok. Ayun, yung man, ayun po yung kanilang nanay. Ito naman po yung kanyang anak. Binukod ko na po kasi ah uh, mainam po yung nakabukod yung sisiw kaysa isama sa inahin. Kasi gagala ng gala yan kung ano-ano kakainin yan. Ito yung nanay. Ayan po. Kaya binukod ko na siya. Ngayon, nilagay ko na lang po sa isang lalagyan. Tapos, bibigyan na lang po ng patuka. Pero pag malalaki na po yan, yung kita na po lalaki, bubukod ko na po yan. Kasi pag malalaki na, mag-aaway po yan. Magkakatukaan. Pag nagkatukaan, magkakasakit, bubulutukin po. Ayun, kanyang nanay, ayun. Ayun, hindi po pwedeng ano eh, isama na ron sa kanya. Kaya binukod ko na po. Ngayon po mga bro Egan, kung pag lumaki na po yan at tagitandang, pwede na po, pwede na pong pambenta yan mga bro Egan pag malaki na. Sige po mga bro Egan, ganito na lang po ang aking video, no? Marami po salamat sa panonood po, no? Bye bye! God bless po! Ingat po lagi!